Napakasarap talaga ng biryani kapag mismong Pakistani ang nagluluto nito. At pagdating sa pasarapan ng biryani, eh hindi magpapahuli ang Raj and Rang. Ilang beses na pala ako nakakain dito sa Raj and Rang pero talagang binabalik-balikan ko. Kasi bukod sa mura na, eh hindi ka rin titipirin sa serving at lasa. At alam nyo ba na meron na silang branch dito sa Bacoor, Cavite? three minutes away nga lang siya sa S M Bacoor, depende sa traffic. Kaya kung taga Bacoor, Cavite ka at naghahanap ka ng mga ganitong klase ng pagkain, eh panoorin mo itong video na to. Mm. Yung biryani rice nila, eh malalasahan mo talaga ang mga spices na nilagay. Hindi siya tulad ng ibang biryani rice na medyo masosi ang pagkaluto. Ito kasi eh buhaghag at lasang-lasa ang mga spices. Ganon din sa mga chicken nila na hanggang kaloob-looban ng laman, eh lasang-lasa ang mga spices. At maganda rin ang pagkaihaw nila dito sa mga chicken. Authentic biryani ang matitikman nyo dito guys kasi mismo mga Pakistani ang nagluluto at nagsiserve dito. Halal foods nga pala ito kaya pwedeng pwede sa mga kapatid nating Muslim. Meron nga pala sila dito ang chicken faham, two hundred twenty-nine pesos. Malay buti, two hundred thirty-nine pesos. Chicken tikka, two hundred nineteen pesos. Chicken kebab, two hundred nineteen pesos. Breast faham, two hundred forty-nine pesos. At meron din silang drinks tulad ng lassi. Kung gusto mo naman ng unlimited biryani rice, eh mag-a-add ka lang ng thirty-six pesos. Mura eh no? Unlimited na yon. Ito nga pala ang kanilang menu. Bagong bukas lang pala sila guys, kaya itry nyo na ang mga pagkain nila dito. Matatagpuan sila sa tabi ng Christian Value School. Papasok ka lang ng onte. Nasa Google Map lang din sila. Ito naman ang kanilang F B page at open sila ng ten A M to ten P M. Meron din silang branch sa Maharlika, Taguig at Baclaran. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, may branch na ang Raj and Rang dito sa may Bacoor, Cavite. At six minutes away nga lang pala sila sa may S M Bacoor, Cavite at katabi lang sila ng Christian Value School. Bali, ang una ko nga pala titikman dito yung kanilang leg faham. Yan, magkano to tol? two hundred Yan, two hundred twenty-nine pesos.
twenty-nine pesos.
At kung gusto mo ng unlimited biryani rice is mag-add ka ng thirty-six pesos.
thirty-six pesos.
Di ba? Ang mura lang. Unlimited biryani rice na yon, di ba? Tapos dinala pa nila dito sa may Cavite. O sa mga naghahanap dyan ng mga murang uh, biryani rice, meron na dito. So tara, tikman na natin to. You know? Mm. Mm. Yung Raj and Rang talaga isa sa paborito ko talaga food trip ng mga biryani. Kasi lasang-lasa mo yung spices na nilagay eh. Diba?
Mismo.
Mm. Mm. Kaya kung mahilig ka sa mga spices, yung medyo matapang na flavor, kagaya ko, nako, tikman mo to.
Mismo.
Panalo to. Pero kung hindi ka sanay sa mga spices na flavor, yung matatapang na flavor, pero try mo pa rin, malay mo magustuhan mo. Diba? Ang lami kaayo.
Aray ko ah. <laughs>
Ganda ng pagkaluto, man. Mm. Kaya pagkakain kayo dito, at thirty-six pesos, unlimited biryani rice na yun. Ito yung malupit dito guys, oh, meron na silang bago sa menu nila.
Uy, ano yan?
Ito, Malay Boti, two hundred thirty-nine pesos. Uh, chicken pa rin to. Pero, di ko alam kung anong flavor na ito. Tikman natin.
Okay rin yung lasa. Sakto lang yung flavor ng ano, spices niya.
Uy.
Compare natin dito. Ito, sakto lang yung flavor. Malalasahan mo dito yung mint guys eh. Pero saktong-sakto lang talaga, hindi yung O A. Alam mo yun, di, di sobra-sobra. Basta yun na yun. Hmm? Hmm. Meron sila dito ng spicy sauce. Some. Ah. Yung ano kasi nila guys, uh, spicy sauce, sakto lang yung pagka-spice niya. Hmm. Hmm. Huh? Ito naman yung kanilang chicken kebab, two hundred nineteen. Meron siyang tatlong piraso ng chicken kebab. Ayan, no. Tapos ganito yung serving ng kanilang biryani rice. Dami, oh.
Dami, idol.
Diba? Tapos at thirty-six pesos, unlimited biryani rice.
Aray ko, sarap.
Aray ko.
Mo.
Ah, tikman na natin. Oh, grabeng kapal, oh. Laki, oh. Yogurt man.
Yogurt, idol.
Ayan, oh. Masarap sa kanin yan, man. Mm. Mm. Ito naman guys, yung kanilang chicken tikka. Chicken tikka.
Ayan, tika.
Ayaw ko kung paano i-pronounce yun eh. Ah, two hundred nineteen pesos. Ganito na siya karami. Yan, walang vlogger-vlogger guys. Legit, ganito talaga yung serving nila. Kung ano yung sinerve sa amin, ganun din yun sa mga customer.
Om sim.
Tikman natin. Ah!
Uy. Ooh.
Uy! Mm. Ito nga isa sa pinaka-paborito ko dito sa Raj and Rang guys, yung kanilang chicken Abres Paham.
Bless paham.
two hundred forty-nine pesos, ganito ka nakalaki. Yan.
Ang ganda pa ng pagkaluto, idol.
Ang ganda ng pagkaluto, idol, ano? Mm.
Wow.
Ganda ng pagkaluto. Yan, no? Breast paham, two hundred forty-nine pesos. Tapos ganito nakarami yung biryani rice.
You know.
Pero syempre, bago tayo kumain nito, eh, titikman muna natin itong kanilang lassi.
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 Uy, kumalahati ka kagad, idol. Nasarapan ka.
Parang gatas eh, no? Matigas na siya yogurt eh.
Mm.
Pag ininom mo to, parang malapit din siya sa lasa ng Yakult. Alam mo yun, medyo maasim, pero okay to, panalo. Sarap man. Ngayon, titikman na natin to. Kunin natin pakpak para may mga balat. Lagyan natin ng ano yan, spicy sauce. Yung yogurt.
Nga pala guys, may promo nga pala sila dito, no? At kung birthday mo, tapos apat kayo, libre ka na. Basta birthday mo ah. Tapos meron pa, kapag pito kayo, eh libre ka na rin. Kaya sa mga taga Bacoor Cavite dyan na naghahanap ng affordable pero masarap na biryani rice, eh dito na kayo sa may Raj and Rang. So paano guys, hanggang dito na lang ah. Busog na ako. Hmm. Nakakat na ba yan?
Hindi pa.
Cut mo na, cut mo na yan.
Ay, sorry, sorry, sorry.